Hello po sa inyong lahat.
Ay, naka-live si Mama Diwata. Ayan. Ay, Mama.
Hello, Karay. Nagkasungay ka?
Ang ng lahat ng mga Pilipino ang interview kay Mama Diwata.
Punta ka na ngayon ka-idol. Nandito na kami sa Quezon City Hall.
Oo, ka-idol, hello!
Dawin na ang
Yan, good morning. Libre shout out. Charmaine, hello.
Libre shoutout sa mga nag-share ng ating videos.
Yes, i-share nyo nang i-share.
live na live.
Kapag nag-share, gaganda ang love life.
Yes, at gaganda ang mga piece nyo kapag nag-share kayo.
Yes.
Oh, ayan. Ako na muna, ako na muna.
Tama ba yung kwarta?
Tama!
Ba't may sungay ka?
Kailangan, Mama, para lahat ng mga basher mo matatakot.
Dati ka bang impacto?
Galing ng impyerno, nahulog sa lupa, naging lobo. <laughs>
Bawal ata yan sa ano live.
Ay, bawal ba? Ay, hindi naman ba? Ako naman yun eh. <laughs> Magkaibigan kami ni Meta. <laughs> Hello, Meta, I love you. <laughs>
Hello kay Amor GD. Amor GD.
Dati pa nga si Tito Boy, mangulit naman yun.
Amor GD.
Amoy?
Si Tito Boy ang bundat.
Ay, pupunta. Ay, J.R. Alon Antonio. Ay, nanonood. Hello, magandang umaga.
Sungay mo naman, Diyos ko.
Ang galing mo na. <laughs> Ibaliktad ko na.
Kabit.
Diyan ka muna.
Ay, kabayo ka.
Ah, ano, mama?
Hindi, lagyan ng tissue sa ilalim para hindi
Dito na tayo sa live.
Mama, ba't ang ganda ng ano mo lagi? Parang ang senator.
Live si Diwata eh.
Tinalo mo si Harry Roque. <laughs>
Bagay na bagay na.
Ano sabi itong mahabang misis? Ganyan po talaga pag Pinoy imbis na tulungan live ulit
Ay, pupunta si ano, si Madam Aura pala.
Madam Aura?
pagkakaya.
Nanonood?
Ang tanong, pwede kaya mag-live mamaya?
Pupunta mamaya.
Kasi live din ng Unang Hirit eh.
Mga alas 6.
Pwede rin. Iba naman yung ano mo.
True, correct ka dyan.
O, di ba nakalive kami ni Mama Diwata?
Hindi sila pumayag.
Oo. Mamatay kayo sa inggit. <laughs> Yumayaman ang yumayaman si Mama Diwata habang patuloy kayo ng babae. Ayan, kaya patuloy niyo lang.
Bash nyo pa.
<laughs>
Tago. Ito yung pagtago nyo.
O, di ba? O, galit, Mama, galit na galit yung basher at ikaw lalo kang yumayaman ngayon.
True.
<laughs> Ayan. So, marating. <laughs> Wala na ho kayong magagawa. Talagang tinadhana po yan ng Panginoon. So kayo, magsikap na lang kayo, ha?
Ayan. So, Mama DK, hello.
Ang tagal ng kape.
Ayan na, na-stop pa yata tayo na. Ayan na.
Yan na pala.
Ayan na, ayan na, ayan na.